Okay ba ang tricycle ko? Ayan. Ayan ang tricycle ko. Diba? Okay, alright, diba? <laughs> Sino mag-aakalang mapapakinabangan pa yung tricycle na yan? Oh. Diba? Oh, tricycle yan, ha? <laughs> Galing ng forma. Oh. Doggy! Oh. Kisa naman sa nakatambak lang doon sa gate ni Manong, ni Manong dyan sa resort, eh di kinuha ko na lang. Oh. Ang purpose niyan ay ano? Gagawin kong silungan ng manok. Silungan niya ng manok. Yan. Para may pakinabang din. Silungan ng manok yan. Dun sa mga vlog ko nung nakaraan, ito. Yan yung Madre de Agua. Ayan yung resort gilid na yan. Kung mapapanood ninyo yung mga nakaraan kong ano, video. Madre de Agua ang tinanim ko. Ngayon, nilagyan ko ng poste. Yan. Yung mga poste niyan. Yan, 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 poste niyan. Ang laki nito ay eight by seven meter. Ito. Ayan. Gandun. Gandun, o doon. Yun. Yan. Bali, makukulong yung kawayan. Ayan. Hindi ko na lang binidyohan kasi pag bibidyohan ko pa ito, mabagal ang trabaho ko. Eh, ngayon lang ako nakapag-video dahil nga pina, pinagtulungan namin buhatin yung tricycle. Ayan. Salamat sa tricycle mo, Uncle Edring. Ayan o. Ayun, tricycle o. Magiging ano ngayon yan, bahay ng manok. Ayan. Bali yan o, nakakulong yan. Bali, dalawang araw na akong gumagawa dito eh. Oh, ayan.
Kukulong to. Yung bahay ng manok. Ah, bahay ng kawayan, makukulong yan. Ang sukat nito ay ano ba ito? Teka, hilahin natin to. Ito kasi two meter eh. one, four, six, eight. eight meter. Yan. one, two, four, six, eight. ten meter pala. ten meter by eight. Ito no kasi, nung dumating ako rito, ang dumi. Eh, walang naglilinis. Total, libangan ko lang naman habang ako eh may oras. Libangan ko lang yan. Kasakaling mapakinabangan. Kasi yung Madre de Agua na pakinabangan, ay malalaki na yung saging. Ayan oh. Saging na yan. Oh. Saging. Saging din yan. Saging na yan. May binili kasi akong net ng manok. two by fifteen meter. Ah, eight feet ang taas. Uh, uno y media yata yung laki ng ano niya, yung butas niya. Tapos ang haba niya ay fifteen meter. Ah, fifty meter. Dito ko ilalagay. Yan. Hindi ko na kinulong yung ano kasi bala ko kulong-kulungin tong Madre de Agua. Ayaw ko, baka kakaubusin ng manok. Tsaka na, pag-isipan ko pa, pag hindi kinain ng manok, kukulungin ko ng net na yan. Libangan lang, libangan. Tutuwa ako dito eh. Kanina naisip ko eh. Kasi naro lang naman sa ano, sa gate. Doon lang oh. Doon sa gate na yon, sa gate. Eh nandun lang sa gilid ng gate. Naisip ko ba, ako pwede yata ka akong silungan ng silungan ng manok eh. Kaya yan.
Talk back on.
Magiging silungan ngayon ng manok yan.
Unlabeled. Labels available. Use tap with three fingers to view. Talk back on. Unlabeled. Labels.